Pagdating sa usapin sa pera, talagang marami ang nag-aaway. Pati na rin yung mga mag-aasawa o mag-asawa. Nako, isa lang po, mag-asawa na magkasama sa bahay. Lalo pa kung petsa de peligro na at nagdadatingan pa yung mga bayarin at iba't ibang mga gastos. Pero sino nga ba dapat ang nagbabudget sa bahay? Si misis ba o si mister? Alamin natin ang sagot ng ating mga ka-RSP tungkol dito.
Siguro po depende po sa usapan eh. Kami ho kasi nung misis ko, nung partner ko, ever since so, talaga yung misis ko yung nagbabudget. Kasi ako more on sa duty, then yung wife ko naman, mas lamang ho sa bahay.
Babae po. Kasi po sila yung mas madalas sa bahay tsaka yung lalaki, responsibilidad dun talaga magtrabaho, maghanap buhay.
Kasi kapag ang lalaki kasi ang nagbabudget, lustay kasi. So lahat bigay, lahat po inaano nila, labas pera po lahat. Ang babae po kasi budgeted simula sa gamit sa bahay, pagkain, yung baon ng bata, lahat-lahat.
Siyempre babae ang magbabudget kasi lahat naman ng sweldo ng asawa nasa akin para mapagkasya yung maliit na sweldo ng pamilya.
Ikaw, ano tingin mo doon?
Well, kasi, napanood natin ano, usually ang sinasabi nila mga babae daw. Eh paano pag yung lalaki CPA?
Ha? Grabe siya.
Oo, kapag accountant yung lalaki or talagang maalam din sa pagbabudget. So depende yan kung sino yung maalam sa pagbabudget.
Ako feeling ko, oh, dapat mag-usap yung mag-asawa kung anong mas komportable.
Madiskarte.
Kasi may mga ganong issue pero nagiging issue ng lalaki na kinukuripot ako, mga ganyan, di ba? May mga ganong moments. But anyway, maiba tayo. Isa talaga ang pera o financial issues na nagiging problema ng mag-asawa at minsan nga ay nagmimitsa pa ito sa mas malaking problema sa pagsasama.
Dahil iba-iba po tayo ng pinaniniwalaan patungkol dito, ngayong umaga ay kumonsulta muna tayo kay Sir James Fragata kaugnay ng usaping ito. Sir James, magandang umaga po.
Magandang umaga, magandang umaga din po.
Good morning, Sir James. Kanina nabanggit natin yung issue sa pagbabudget. Ano po ba yung mga karaniwang nagiging problema ng mga mag-asawa na tungkol po sa pera?
Yes, walang proper budgeting, specifically yung hatian sa gastos at hindi balanseng paggastos. No? So base po sa mga nakita ko, no, is that kapag hindi natin alam kung saan napupunta yung pera natin and minsan, no, meron na tayong specific na dapat paglalagyan ng pera pero dahil meron tayong pinagkagastusan, eh doon nagsisimula po yung nagiging problema.
Well, sir, balikan po natin yung Tanong natin kanina sa ating mga ka-RSP, sino nga ba yung dapat humahawak ng pera na mag-asawa?
Mhm.
Si Mr. po ba o si Mrs.?
Yes, magandang tanong po yan, no? So ideally po, yung maasawa na matipid, no? So check po natin sino po ba sa ating mag-asawa, no, yung mas masinop sa pera. Kumbaga sa isang kumpanya, no, pagdating sa mga finances, di ba meron tayong mga finance manager na tinatawag. So kung sino po yung mas masinop kasi, siya yung lagi nagtatanong, oh, saan napunta to? O kaya naman, magkano yung mga gastusin natin in a month. So kung sino po yung mas matipid, siya po yung dapat humahawak ng pera.
Oh, so yun ha, kung sino yung mas masino, mas madiskarte, hindi ibig sabihin eh babae yung asawa na mismo.
Oh. Hmm. Oo, hindi siya gender-based kumbaga ba, oo.
Mhm.
Pero nabanggit niyo nga kanina na mas okey kung sino yung mas marunong, 'di ba, pagdating sa finances, sir. Pero paano po ba malalaman ng mag-asawa kung si mister o si misis ba ang mas magaling pagdating sa pagbabudget? Mag-uusap ba sila na kunyari kami ni Audrey mag-asawa, "Oh, honey, mas kuripot ako sa'yo."
Mhm.
Paano ba yun? Paano po ba yun, sir?
Yes, pwede natin i-challenge po, no, yung isa't isa kung sino yung pinakakonti gumastos sa isang buwan. So pwede tayong magkaroon ng simple game, no, or simple laro between dun sa mag-asawa kung sino yung paliitan, no, na expenses in a month and kung sino yung panalo <laughs> doon, siya yung pwede maging finance manager for the whole year.
Pero dapat honest 'yan, 'di ba?
Mhm. Mhm.
Bawal mag-lie.
Pero actually, may mga lalaking kagaya ko, ayokong pinakikialaman rin yung ganyang bagay eh.
Hmm. Hmm.
Kasi dagdag problema ko lang yan. Eh, ikaw na nga yung provider, ikaw naman ang mag-budget.
Hmm.
Pero yung iba kasing mga lalaki talagang gusto ring alam mo yung maki-partner pagdating sa gastusin.
Hmm. Mm.
Sa kultura po natin, sir, ngayon ay babae talaga yung humahawak ng pera at nag-iintegra lang ang mister.
Hmm.
Tama po ba yung mga ganitong setup?
Traditionally po, no, ito yung gawain. Pero with all due respect po, no, dun sa female viewers natin, may mga times kasi na mas magaling mag-handle ng finances yung lalaki sa pamilya, no? So gaya po ng nasabi niyo po kanina, halimbawa CPA yung lalaki, so may course na siya, no, or may experience na siya pagdating sa pag-handle na expenses, no, or yung income. So nakadepende talaga sa pag-uusap po ng mag-asawa.
Ah, pero yung mga kaso naman na yung babae yung mas marami ang kinikita, medyo ano yun, medyo gray area yun. Papaano ilalagay ba nila sa isang savings yung dalawa tapos siya pa rin ang mag-a-allocate nung perang nasa loob? Medyo masalimuot yun kasi itong setup na 'to is lalaki mag-ientrega dun sa babae.
Mhm.
Papaano kung mas malaki yung kita nung babae?
Mm.
Ganon din ba yun? Papaano po ba yun?
Yeah. Yes po. Bali, again, sa communication po talaga ito, no. May mga iba, no, na gumagawa na merong sarili sila. Halimbawa, yung babae mas malaki yung kinikita niya, no. So hinahati niya 'yon, no. So may portion na sa sarili niya talaga, tapos yung portion na kino-contribute niya para sa family, which is okay din para at least mas okay yung usapan na mag-asawa and iwas gulo, kumbaga.
Oh, ito tanong ha, sir ha.
Oo.
Chi, pakinggan mo to.
Hmm.
What if parehas kayong may trabaho, ang lalaki at babae may trabaho, pero parehas din kayong tumutulong sa mga pamilya ninyo?
Hmm. Mm nga.
So may portion ng inyong kinikita na ina-allot para sa pamilya niyo, nanay, tatay niyo o kapatid.
Hmm, mm.
Ngayon, paano ito ma-manage? Dahil siyempre, depende pa rin sa laki ng kita yan at depende sa binibigay mo sa pamilya mo.
Oo.
Pero siyempre, may sarili na kayong pamilya.
Mm.
Paano po ito minamanage?
Opo. Unang-una diyan po is proper na pag-uusap ng mag-asawa. So meaning kasi kapag may tinutulungan tayo na, halimbawa magulang or yung mga kapatid natin, dapat maintindihan nung isa't isa, 'no, na hindi 100% na income natin yung mapupunta doon sa current na family natin. Pero for me po, 'no, syempre dapat ang priority pa din is yung current na family natin pagdating sa mga gastusin.
Hmm, okey, babalikan ko yung sinabi niya kanina. Siguro nga kahit na ientrega nung asawa yung pera dun sa babae, dapat may allocated pa rin siyang para sa kanya. Kasi usually nagiging issue rin yan, 'di ba? Gusto nung lalaking bilhin ito, sasabihin nung asawa.
Mm.
Minsan ang hirap rin nun, paano kung gusto mo ng freedom?
Pero common sir, ano? Pero common sir, iniiwan yung ATM sa mga misis. Yung mga cameraman natin dito, ganun yung ginagawa.
Misis. Oo.
Matitinong mga asawa tong mga to eh.
Pati ba si Bong?
Yung mga ATM nila, iniiwan nila sa kanilang misis.
Ah, oh, oo.
Bahala ka na dyan.
Okey, pero ilang porsyento ba dapat ng sahod, ito maiba naman tayo, ang napupunta sa bills at gastusin at ilan naman yung sa savings? Kung let's say ako yung iintrigahan ng asawa ko, paano ko ba dapat i-manage ito?
Yes, yung nag-work po, 'no, sa mga nakakausap ko is 60-20-20.
Hmm.
60% yung napupunta doon sa everyday na gastusin natin katulad ng grocery, transportation, electricity, 'no, kaya yung internet. Tapos 20% pagdating sa long term na savings and another 20% para sa mga luho natin, no, yung pagkain sa labas, mga gala natin kapag may mga gadget na gusto tayo bilhin.
Hmm.
So yung key kasi po dito, no, is yung proper na balanse.
Hmm. So 60, 20, 20.
20.
Ano nangyari po sa 10? Ay hindi, 60, sorry.
Oo, tama. 60, 20, 10.
Oo nga, hindi ako marunong mag-math.
Sakto yun. Oo, pero usually kasi, pati yung pang good time ng lalaki or pangbaon man lamang sa trabaho, <laughs> hindi binabudget ni misis eh.
Oo nga, tama ka. <laughs> Oo. Correct, oo.
Lahat talaga binibigay ng mga tradisyonal na Filipino na lalaki, yung mga mister, binibigay talaga lahat.
Mm. Mm.
Tapos si misis na yung nagbabudget. Pero panghuli po, sir, Paano po ba makakagawa ng effective financial plan para sa inyong mga gastusin sa tahanan?
Opo. First step po dyan, no, is yung paglilista ng mga gastusin natin, no? And then i-match lagi natin ito doon sa kinikita natin syempre. Kasama na din dito yung paglilista, no, ng mga savings natin, mga investment natin. Tapos paglilista na din ng mga luho natin para make sure na walang nakalusot, no? And then also kasama din dito yung paglilista ng mga goals natin katulad ng nandyan yung emergency fund, no, yung mga insurances, health insurances, education savings, no, kung may anak na tayo. And also nandyan din yung goal natin na for retirement naman.
Ayan. Well, talaga namang may kanya-kanya tayong mga paraan, no, sa pag-iipon, pagbabudget. And hindi lang ito mahalaga sa mag-asawa, pwede rin ito sa mga magkasintahan. Kaya naman very helpful itong mga tips na binigay ni James sa atin ngayong umaga.
Again, maraming salamat po, Sir James Fragata, sa pagbahagi sa amin ng mga financial tips para sa pagbabudget sa bahay.
Salamat po.
Maraming salamat.